Kahit ganyan yung dinadamdam mo, Lo, napakamasayahin mo.
Oo, eh, ayaw ko yung basta kung kaya ko magtrabaho, magtrabaho po ako.
Gaano mo kamahal, Lo, gaano mo kamahal yung mga anak mo?
Kung gaano kamahal ko yung misis ko, ganun din ang mahal ko, ganun din ang mga anak ko.
Ilang taon na po yung asawa niyo, Lo?
30 na siguro.
30 years old yung asawa niyo. So, bata pa.
<laughs> Bata pa ho, <laughs> bata.
Tapos ikaw, ilang taon, Lo? Sorry?
Eh, 72 years, oo.
72. Tapos yung asawa mo, 30.
Mahigit 30.
Ikaw, Lo, anong sikreto mo? Bakit napakamasayahin mo?
Mas masaya pa ako kung kwan, may kasama ka.
Ano?
<laughs> Oo.
Push mo yan, Lo. May kasamang
<laughs> Oo.
chicks.
Scouting.
Yan, mga kababayan, no? Matikas yung scouting namin dito.
Ay, may kutsara, oh.
<laughs> Kingkoy.
Oy.
<laughs>
Scouting. Pag may time.
Oo.
Kutsara, oh, Diyos ko, pwede ibenta to. Good afternoon, mga bunso ko, mga anak ko. Dalawin ulit namin si Lola, ha? Okay lang, may camera. Okay lang. Siya si Daddy Frankie.
Hello po.
Otang! Halika! May bisita, may gusto makakita sa'yo. Dali. Tang! Labas ka. Yung...
Kayo, adik ko.
Ading! Ako nga, Ading. O, halika, dali. Labas ikaw.
Tagalog, cannot speak Ilocano.
Kano?
Oh, ingat!
Eka.
Oh. Kumusta ka kahapon? Umulan.
Po. Magandang hapon po.
Oo. Siya yung aking kaibigan.
Yung lahat.
Hello po.
Kilala.
Opo.
Ha? Sige na, mag-usap na kayo.
Kumusta po, Lolo?
Ay, ito, <laughs> naghirap na.
Naghihirap.
Opo. <laughs> Ay, ako po, Wilfredo Rosal.
Ano pangalan ni Lolo? Opo. Wilfredo Rosal. Ilang taon na po kayo, Lo?
Opo. 72.
72.
Oo.
Ito bahay nyo.
Opo.
Sino kasama nyo dyan?
Isa po ako.
Nag-iisa ka lang?
Opo.
Upo tayo, Lo. Okay lang?
Oo.
Sige, upo ka, Lo.
<laughs>
Dito, dyan tayo sa upuan.
Nag-iisa po ako dito. Ay, yung mga apo ko, ang kasama ko, yung mga kwan.
Apo.
Opo. Marami akong apo doon. <laughs>
Sige, Lo. Upo ka.
Yan, mga kababayan, no? Isang lolo na ating natagpuan dito at ayon kay lolo, mag-isa lang siyang naninirahan sa bahay na to.
Naninira po ako dyan.
Po?
<laughs> Matagal na akong naninira dito. Eh, yung asawa ko andun po sa kwan, Maynila. Ay, taga-alaga naman yung mga anak ng anak ko. Si misis ko.
Inaalagaan niya yung apo niyo.
Opo.
Pero ikaw mag-isa lang dito.
<laughs> Isa ko na po. Oo.
Gaano ka natagal nakatira dito, Lolo?
Ang matagal na po.
Ilang taon na po?
Eh, may 3 taon na po.
Ilan ang anak niyo po?
3 lang.
Tatlo.
<laughs> Opo.
Nasa Maynila yung mga anak niyo?
Andyan po yung lalaki, yung isa.
Mm. Yung dalawa, nasaan po?
Diyan ang bahay nila. Andun po sa kwan, Maynila yung isa. Andun naman sa Castillejos yung isa. Eh, doon na mag-asawa yung kwan, yung isa, yung panganay ko.
Matanong ko lang, Lo. Ano nangyari po sa balat niyo po?
Eh, nagbabalat po eh. Oo, nagbabalat, matagal na po ito. May isang linggo na.
Isang linggo pa lang yan?
Oo. Eh, hindi naman ganyan ang kakuan noon nung permero.
Buong katawan na, Lo?
Nung permero, eh, lahat po ito, ay, ngayon na, kuan na, magaling na itong mga kuan, <laughs> iba.
Hmm. Pero bumabalik-balik.
Opo.
Napacheck up na ba yan, Lo?
Eh, napacheck up po sa center po.
Ano sabi?
Eh, nagbabalat sabi nila.
Anong sakit daw po ninyo?
Ah, wala po naman.
Hmm.
Ay, kung minsan makati.
Oh, skin problem po yan, Lo.
Oo, eh, inaano ko ngayon na
Nagsusugat pa.
oo, nagsusugat, dumudugo.
Dumudugo.
Oo.
Ano nararamdaman mo bukod sa kati?
Ay, wala po naman.
Malakas naman kumain.
Malakas po naman. <laughs> Kung may ulam, <laughs> malakas.
Sana madala sa ano, Lo, sa... Po?
<laughs> Kung may ulam, malakas.
Pag walang ulam.
<laughs> Kung walang maulam, hindi magalaw yung kanin.
Ah, ganun.
<laughs> Opo. <laughs> Hindi magalaw yung kanin. Oo.
Hanggang sa ulo tayo, marami na.
Oo, yung kwan, lase, yung tinatawag na lase, yung puti-puti, yung ano.
Ay, Lolo. Ha? Mm-mm. Ano yung tawag sa sakit na to?
Eh,
Hmm?
Parang kaya
Mm-mm.
hindi naman kwan, wala nang sinasabi sa kwan, center na ano.
Paano yung pagkain nyo dyan, Lo? Sabi mo.
<laughs> Ay, kung ako po, ay, kung minsan kumukuha ako ng kangkong dyan, tinitinda ko.
Ikaw nagluluto? Oo.
Tinitinda ko po sa palengke.
Oh, tapos,
Kumporme, kung minsan gabi yung aba.
magkano benta mo sa isang araw, Lo?
Eh, kung minsan may 300.
Sa isang araw.
<laughs> May kape, <laughs> may kape, may kwan na, May kanin.
Pangkape. Tapos napansin ko, Lo, yung lakad mo ba't naka ano eh?
Ay, nung nangingisda po ako, nalamigan ito.
Mm-mm.
Dahil natutulog ako sa bundok. Doon ako natutulog sa bundok.
Mm.
Nangingisda po ako noon, nung binata po ako.
Nangingisda. Nung binata.
Oo.
Hanggang sa nagganyan na.
Oo, nung tumagal na, ganito na. Pero hindi man ka, may sentro ko naman, pero kwan, hindi ganun kwan.
Ay, hindi gaano. Hindi tatagal.
May sentro ko naman.
Masakit talaga.
Hindi, oo, <laughs> pag gumaganon din. <laughs>
Pero nakaka-bilib kay Lolo, no? Kahit ganyan yung dinadamdam mo, Lo, napakamasayahin mo.
Oo, ay ayaw ko nung kwan, basta kung kaya ko magtrabaho, kung magtrabaho po ako.
Kaya pa.
Kaya, oo.
Araw-araw nagtitinda ng kangkong.
Hindi naman po araw-araw, kung minsan hindi.
Minsan hindi.
Oo.
Mm.
At <laughs> nagre-rest naman ako.
Bakit hindi ka pumunta na doon sa mga anak mo, Lolo, para...
Ay, pumupunta rin dito po kung minsan, pero matagal, matagal lang.
Matagal na.
Oo, eh, binibigyan din ako ng kwan, pagkain ko, pang merienda, pagkape, gano'n.
Mabuti naman, no? Napakabait ng mga anak ninyo.
Opo, mabait yung mga babae.
Mga babae.
<laughs> Oo.
Pati rin yung lalaki. Bakit hindi mo sinabi yung lalaki?
Mabait din po.
Ay, oo. Para walang magtampo.
<laughs> Oo, mabait din lahat.
Oh.
Lahat sila mabait din.
Oh. Mm.
Oo.
Kailan huling pumunta dito yung anak mong dalawang babae, no?
Nung kwan po, matagal na po. Ay, may 2 buwan na po.
2 buwan na.
Opo.
Mm. Namimiss mo ba sila, Lolo?
Opo, namimiss ko. <laughs> Kung minsan nga, hindi ako makatulog eh.
Oo.
<laughs>
Gaano mo kamahal, Lo, gaano mo kamahal yung mga anak mo?
Kung gaano kamahal ko yung misis ko, ganun din ang mahal ko, ganun din ang mga anak ko. Oo.
Ilang taon na po yung asawa niyo, Lo?
Yun lang ang hindi ko <laughs> Ay, bata pa ho.
Ah, kasing edad niyo rin.
Bata pa.
Ah, mas bata sa inyo.
Mas bata pa. May higit pa, mas bata pa, higit.
Makati yung likod ni Lolo. Mas bata.
Oo.
So, nasa Maynila.
20, kwan ba, mga 30 na siguro.
30 years old yung asawa niyo. So, bata pa.
<laughs> Bata pa ho, <laughs> bata.
Tapos ikaw, ilang taon, Lo? Sorry?
72 years, oo.
72. Tapos yung asawa mo,
Mga mahigit 30, oo.
30. So, pag ano, nasa Maynila, umuwi din dito, Lo?
Umuwi po dito.
Ah, charity vlogger po ako, Lo.
Opo.
May video po ako dyan. Okay lang, i-upload ko to sa YouTube.
<laughs> Oo, mabuti po. <laughs>
Lo, anong gusto mong sabihin sa mga anak mo? Mensahe sa mga anak mo?
Ay,
Siyempre, bilang isang ama, mahal na mahal natin yan.
Opo, mahal ko po, mahal ko po lahat, oo.
Magulang din ako, Lo, eh. Anong gusto mong sabihin sa kanila, Lo?
Eh, nagpapasalamat po naman ako sa kanila at andito yung kuwan, lalaki parang <laughs> may kasama rin ako diyan sa bahay ko.
Mm.
<chuckles> Opo, 'yan ang kuwan na.
Sa mga babae, Lo, anong gusto mong sabihin sa kanila?
Ay, salamat naman po sa kanila dahil mabait din po silang lahat.
Hindi ka naman pinapabayaan.
Hindi, oo.
Salamat sa Diyos.
Kahit papaano, eh, meron din binibigay na kuwan, konti-konti. <laughs>
Pero sana, Lo, hindi kayo nagpunta sa doktor para mapagamot yung mga sugat?
Ay, laging pumupunta ako nung kuwan, hindi pa gano'ng kuwan po, ay kuwan, wala naman, binibigyan din ako ng kuwan, iniinom kong gamot, yung capsule.
Mm. Mm.
Ngayon naubos na. <chuckles>
Oh. Lo, pwede ba masilip natin yung bahay mo?
Opo, oo.
Mga kababayan, silipin natin yung bahay ni Lolo.
Mm. Opo. <chuckles> Oo, kaya ko po.
Kaya pa tumayo, Lo? Kalabaw lang tumatanda.
Oo, oo.
Di ba?
<laughs> Kaya ko po, pero
Lo, Ilocano kayo dito, no?
ano po?
Ilocano.
Oo.
Oo.
<laughs> Ay, Pangasinan, ay, Pangasinan din si misis ko.
Pangasinan ako. Pero hindi ako nakakaintindi Ilocano. Ay, misis mo.
Oo, sa kuwan, sa Urbiztondo.
Pangasinense? Oh, Pangasinense po ako.
Opo.
Matatarusan ko tayo Ilocano, basit laong.
Oo, kasi misis ko magaling mag-Ilocano kaya. <chuckles> Noon, nung primero kaming kuwan, hindi marunong mag-kuwan, mag-Ilocano.
Oo. Oo. Nung tumagal, marunong na.
Oo, oo, nung tumatagal na, <laughs> yun.
Oo.
Parang Ilocano na talagang kuwan.
Ay, ito bahay ni Lolo, no?
Parang pure na Ilocano.
Nagluluto ka rito, Lo? Ikaw, Lolo?
Opo, kung minsan eh, nung hindi pa umuulan dito po.
Mm. Ngayon tag-ulan, dito na sa loob.
Opo, opo.
Ikaw nagluluto?
Ako po, ang nagluluto.
Oo.
Oo, eh. Ako ang nagluluto. Ako po.
Anong ulam natin tonight?
<laughs> Yung dilata. <laughs> Opo, wala naman yung sardinas.
Dilata. Baka. Sardinas.
Opo. <chuckles>
May bigas naman si Lolo.
Meron po,
Ang luwang ng bahay mo, Lo.
maluwang pinagawa.
Si.
Ito ang bahay ko, ito, pinagawa ni misis ko noon, nung pa.
Mm.
Nung hindi pa sila pumunta sa Manila.
Mm. Pero parang hindi na natapos, Lo.
Oo. Ay, hindi pa natapos.
Mm.
Wala pang bintana, wala pang ano.
Saan ka nahiga dyan, Lo?
Doon po sa ano, doon po sa upuan.
Ha? Sa sopa, sa upuan.
Oo, saka, oo.
Oo, may ilaw ka naman dyan, Lo.
Meron po, dalawa.
Mm.
Isa sa labas, isa sa kwan. Isa yan, sa isa dito sa labas.
Ingat ka, Lo, baka makasunog ka.
Ay, hindi po. Ay, lagi naman akong kwan.
Sama-sama na. Yun mga kababayan, ayon kay Lolo, mag-isa na lang siyang ano,
Oo, hindi ko na. Opo, nag-iisa po ako.
nag-iisang naninirahan dito sa bahay.
Mm.
Di ka ba nalulungkot, Lo? Dapat kasama mo yung asawa mo.
<laughs> Hindi na po.
Hindi mo namimiss, siyempre, mas lalo na
<laughs> Namimiss ko po, pero kwan, hindi ko naman ano, parang wala sa akin yung ano, parang nagpaso na. <laughs>
Hindi lang naman yun ang kailangan, Lo, eh. Siyempre, malamig ang panahon.
Oo, talaga, oo.
Siyempre, inasawa natin yan, mahal natin yan.
<laughs>
Siyempre, iba yung may kayakap.
Opo.
Di ba?
Opo, oo, talaga.
Lalo na, malamig, maulan.
<chuckles> Oo.
Di ba? O, paano yan, Lo? Paggabi, sinong kayakap mo?
Ay, yung una.
Unan na lang.
<laughs>
<laughs> Pero pag umuwi siya, na yayakap ka.
Eh, oo po, eh, nagkakahiga naman kami pag dito.
Anong ginagawa niyo paghiga?
<chuckles> Hindi, wala na, <laughs> wala na.
Hindi, kalabaw lang natanda.
Ay, kahit na po.
Ibang kiwar mo, ah. Ibang kiwar.
<laughs> Yung kiss na ka, kiss na lang, oo, wala nang awa.
Ah, kiss lang. Oo. Pinapasaya lang kita, Lo.
Oo.
No? Lo, may regalo ako sa'yo.
Oo, mabuti po. <laughs>
Pambili mo ng ano. Ano ba paborito ulam ni Lolo?
Ay, kahit anong kwan ba, kahit anong kwan.
Upo ka, Lo. Para hindi ka nahirapan.
Kaya hindi po ako namimili ng ulam, basta mayroon.
Paborito ni Lolo?
Eh, kung minsan bumibili rin ako ng langgonisa, karne.
Oo.
Ganoon, hindi ako kwan, ganong nag-ano ng isda.
Pupunta ka pa ba ng palengke?
Opo, kung minsan nagtitinda po ako.
Mm. Nay. Oo. Lo, may bibigay ako sa'yo, pambili. Pambili mo ng tinapay, tsaka ulam.
Ay, very much. Thank you very much. <laughs>
Thank you, Ben. <laughs>
Thank you, thank you very much.
Oo. Anong unang bibilhin mo, Lo?
<chuckles> Ay, yung kung may bigas naman po ako dyan.
Oh, may bigas.
Oo, yung kape, mga ulam, oo.
Kape. Ulam. Pati mata ni Lolo nagluluha na. No?
Luluwa.
Lo, ito pa.
<laughs> Thank you very much. <laughs> Oh, thank you, Lord.
Salamat kay Lord. Thank you, Lord.
Opo.
Salamat nakita kita. Salamat nagkakilala tayo.
Ay, opo.
Ha?
<laughs> Nagkakilala tayong lahat.
Yeah.
<laughs>
O, isa pa, Lo, para I love you.
Oh, <laughs> thank you very much.
Thank you very much. Sana nakatulong, Lo.
Thank you, thank you. <laughs> Opo, opo.
No? Bili mo ng gamot mo, Lo, para tumigil yung kati ng katawan.
Opo. Ay, bibili rin ako ng gamot. Pupunta rin ako sa center.
Oo. Hindi, Lo, mas maganda sa doktor. Para resitahan ka, i-check muna nila yung ano.
Opo. Kahit sa doktor, kahit sa center, pwede.
O, sige, Lo. Ha, hindi na kami magtatagal.
Opo. Thank you, thank you very much. <laughs> Thank you. <laughs>
Kilala mo yan, Lo?
Opo, yung nagbigay sila ng kwan dito.
Oh, pumunta dito nakaraan.
<laughs> Oo, opo.
Pardo B.
<laughs> Oo.
Ayan, siya yung dahilan ba't kami nakarating dito.
Oh, ayun lang.
Kaya thank you kay Pardo B.
<laughs> Oo, thank you sa Lord.
Thank you kay Lord. Number one kay God.
Oh, thank you, number one.
No?
Oh, thank you po.
Mga kababayan, ganito na nga ba talaga ang papel ng mga lolo't lola?
Oh, yung kwan, Pangasinan. <laughs> Pangasinan po si kwan, si misis ko talagang Pangasinan din.
Pag matanda na talaga, mag-isa na lang naiiwan sa bahay, no? Pangit sabihin, pero yun ay katotohanan na nangyayari. Hindi naman lahat mga kababayan, pero kahit ganun pa man mga kababayan, napakamasiyahin ni tatay. No? So,
Mahirap yung nakasimangot.
si God lang po ang nakakaalam ng lahat mga kababayan, no?
<laughs>
Kaya masasabi ko, si Daddy Frankie, magpapasalamat lagi.
Mahirap yung laging nakasimangot. Ayaw ko po yung nakasimangot lagi.
Bakit, Lo?
Oo.
Ba't tayo mo nakasimangot?
Ay, parang wala kang kwan. <laughs> Eh, para kang walang iisip, eh, para kang may iniisip na kwan.
Walang problema si Lolo, no?
<laughs> Ah, opo, walang problema.
Happy all the time.
Oo. <laughs> Kung hindi ka mag-happy, wala.
Mas malungkot.
Malungkot, oo.
Pero yung ibang tao, Lo, pag mag-isa, parang nalulungkot sila, no?
Nalulungkot po yung mga iba.
Yung iba na di-depress.
Oo, opo.
Ikaw, Lo, anong sikreto mo? Bakit napakamasiyahin mo?
Hindi ako malungkot pag ano, mas masaya pa ako kung kwan, may kasamang ano, <laughs> may kasamang <laughs> oo.
Ano? Ano? Push mo yan, Lo. May kasamang
<laughs> Chicks.
chicks.
Oo.
Ilang taon na si Lolo?
72 po.
Naniniwala na talaga ako, kalabaw lang natanda.
72. Ay, 72.
72, naghahanap pa ng chicks.
<laughs> Oo.
Ha? Meron ba ditong mapupuntahan na may chicks?
Eh, noon po, nung binata po ako, mahilig din ako sa chicks.
Oh. Oh, mahilig ka sa chicks.
Oo, lagi akong pumupunta rin sa <laughs> Oo, oo.
Ayun. Oo. Kaya pala laging yun ang pinaka baon-baon mo ngayon kaya masayahin si Lolo.
Oo. Opo, ayan ang hindi ko kuwan na talagang pumupunta rin ako sa club noon, oo.
Oo. Mm. Oh, sige Lo.
Opo, meron
Ah, hindi na kami magtatagal, Lo. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po.
So ayun mga kababayan, mga kabarangay, isa na namang lolo ang naabutan natin ng kaunting tulong pinansyal dahil po yan sa inyong walang sawang pagsuporta kay Daddy Frankie. At syempre, papasalamat din ako dahil hindi ko nga po matutuntun ang lugar na ito kung hindi po kay Pardo B. Pardo B?
Opo.
Ayan. Tsaka kasama rin natin si Aling Rochelle.
Eh, Lolo, pogi talaga.
Oo. Oo. Akala ko nga kanina kano eh.
Pogi talaga.
Si Tisoy.
Chick boy ka, chick boy.
Oo. Chick boy.
Chick boy ah.
Very much.
Ha?
<laughs> Op
Chick boy.
Pero ano siya, smiling face.
Mm.
Talaga ano siya, yung
Ano-ano man ang pinagdadaanan niya. Hindi niya
Pero Lo, teka muna. Sabi mo sa akin kahapon yung misis mo is 62. Tapos ngayon sabi mo 30. Ano ba talaga?
Eh, hindi ko nga alam kung <laughs> Marami noon.
Ang dami mo siguro chicks, no?
Ah, marami noon.
<laughs> Oo, pero ngayon wala na.
62 po yung misis niya.
<laughs>
Kasi si Lolo eh.
Mm.
Oo, talagang hindi ako kuwan, nagsisinungaling, meron din po.
Ang totoo talaga di, 62.
Ah, 62.
Oo. Sabi niya 30 daw.
Ah. Mm. Ah, nag-ulyanin na si Lolo.
Oo, meron na. May pagkagano na si Lolo.
Mm.
Meron din.
Ano? Pero maraming chicks talaga, kaya hindi mo na alam kung ilang taon na sila lahat.
Oo.
Oo, meron din po.
Diyos ko, Lord.
Oo.
Hindi ko kuwan noon.
<laughs> Nakakatuwa lang kausap talaga.
Oo. Sige, Lo. Sana makabalik pa kami, no?
Okey.
Ayan. So, syempre mga kababayan, bago tuloy ang magpaalam, bago namin tapusin ang bidyong ito ay magpapasalamat muna po ako sa mga kababayan natin OFW. Mga kababayan natin nasa ibang bansa, maraming maraming salamat sa walang sawa ninyong pagsuporta. At syempre sa Team Rise Above, headed by Tita Hane S. Ayan, maraming maraming salamat kay Lisa Liabres, Tamurasan, Chari Pamitan, Sweet Charm, Ricelyn Garrido, Flirty Sadi, ayan.
At saka sa Istariray, shout out po kay Istariray. Ayan. Nga pala, magte-thank you ako. Nakaka-touch naman yung pinagawa nilang tarpaulin, pa-welcome nila kay Daddy Frankie. Pagdating ko rito sa lugar nila, ay na-touch ako. Kaya sa lugar na ito, kay Stariray, kay Pardo B, sa nag-welcome sa Team Daddy Frankie, maraming maraming salamat. Masaya ako at nakadaupang palad ko, lalong-lalo na yung mga senior, mga lolo't lola sa barangay na ito, sa bayan na ito. Kaya thank you Lord. Ayan, sana gabayan tayo saan man tayo makarating, ilayo tayo sa anumang kapahamakan, anuman disgrasya. Mga kababayan, kung may nais pa po kayong tulungan ng Team Daddy Frankie, i-message nyo lang po ang address, location. Huwag po kayo maglalagay ng cellphone number para iwas po sa scam. Malay nyo mga kababayan, next day or sunod na mga araw, Team Daddy Frankie ay mapunta na rin sa inyong lugar. Kaya once again, Daddy Frankie po, from Pangasinan, anak ng Pangasinan, mabuhay. Honey!
<laughs> Mabuhay po tayong lahat.
Ayan. Pardo B.
I-subscribe, wag kakalimutan si Daddy Frankie. Malaki ang nagagawa sa atin.
Ayan. At syempre mga kababayan, ilalagay ko din dyan ang link ng channel ni Pardo B. Support din po natin, i-love, love, yakapin din po natin mga kababayan. Kasama na natin siya sa pagtulong sa mga lolo at lola. Hindi lang po sa mga lolo at lola, lahat ng mga kababayan natin nasa laylayan. Maraming maraming salamat po. God bless.